Ito naman ay bunot. Nagtanggal na siya ng kanyang bunot. O, ayan na siya, guys. O, ganun siya katibay. O, ang aming ano. Siya yung boss dito. Siya yung may-ari. Nagbubunot na siya ng kanyang niyog. Laki ng pera nito ngayon. Mag-deliver to siya. Nako, tapos inom-inom. Tagay-tagay. Dayon, no? Tagay. Nag-unsa man ka, gang? Naa na kay pamilya?
Ha?
Naa na kay pamilya?
Na.
Ah, nanay anak? Oy. Ano diay? Sige, banat kay, oh, para sa pamilya, para sa pamilya, guys. Bunot-bunot. Bunot-bunot tayo. Oh, di ba? Oh, hanip. Ganyan kabilis. Ganyan.
Kaya, iduol tong uban diri ah.
Duol to diri mga lubi ah. Yan. So, bunot, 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 not. Oh, di ba? Ganyan siya, guys, oh. Yan ang ating bunot. Bunoters. Yan. Ganyan siya kagaling magbunot. Sa likod. Tina-transfer niya yung mga niyog para malapit sa bunot. Magbubunot. Ayan. So, ayan na. Oh, gibiran ni Maring, oh, ang kuan. Palwa. Pertig yung hero, ah. So, ayan guys, tapos bibilhin siya ng 12 pesos each. So, kung ilan yan siya ngayon, yun yung ano natin guys, sa 12. Kasi siya ang umakyat, kaya 12 lang ang presyo. Pag kami ang aakyat, 15. Ah, 15. Ayan. O, diba? Tapos yung isa, hugos-hugos doon, ayun. O.